Maliban sa pagbaha, dekada na rin daw tinitiis ng ilang mga residente ang nakakasulasok at hindi maipaliwanag na amoy sa ilang barangay sa Ubando, Bulacan. At ang dahilan daw ng masangsang na amoy ay ang gabundok na basura mula sa sanitary landfill ng Navotas. Si Ryan Lesige sa detalye. tuwing panahon ng habagat, hindi lang pagbaha ang pinoproblema ng ilang residente ng Obando Bulacan. Pag pumasok na kasi ang buwan ng Marso hanggang Agosto, langhap na sa ilang barangay sa Obando. Ang masangsang na amoy, si Rico, sampung taon nang tinitiis, ang ani ay hindi may paliwanag na amoy. Nabaho po talaga. Nababa, pag nakakalaw naka sa mga yung basurahan na amoy, lalo pag uh, maulan, uh, umangat ba yung binakalaw niya. Ganun siya kabaho. Mamas lang. Mamas na lang po kami. At minsan, pag walang mas, bimpo. Ganoon na lang. Ang ilang residente ng Obando, idinaan na sa social media ang kanilang hinaing. Pero saan nga ba nang gagaling ang mabantot na amoy? Sa landfill po. Dito sa may ano. Kasi landfill ng Obando, saka yung ano, magkalapit lang naman yan. Eh. Doon nang gagaling. Ang lokal na pamahalaan ng Obando, ramdam at amoy din ang problema. Talaga naman nung naamayo namin yan, lalo na ho sa panahon ng hanging habagat, eh talaga ho, nakita niyo naman yung pil-eko na, na ng nabotas damsay. Pagod nagkaroon ng hanging habagat, ito po ay umahampas sa kabayanan ng Ubando at halos tamaan ang barangay Pangulo, Pag-asa, Katanghalan, Paliwa, Sampaskuan. Mula sa munisipyo ng Ubando, abot tanaw ang gabundok na basurang nakatambak sa Nabota sanitary landfill masakit sa ilong eh eh napakahirap paliwanag gumagawa na rin daw sila ng paraan nakikipag-ugnayan naman po kami na sana po uh, matapos na po yung ano yung Nabotas dumpsite uh, makikipag-ugnayan din po kami kung hanggang kailan ba nila talaga ito mag o na Ngayon naman po ay magkaroon kami ng mga hakbangin o solusyon para ikang-ay magkaroon kami ng proteksyon ang aming mga kababayan. Nilinaw rin ng punong bayan ng Ubando na walang landfill at walang planong magpatayo ng landfill ang LGU. Wala naman po nag-apply sa pamahala ang bayan ng Ubando. At yung dati pong uh, proposed Ubando Sanitary Landfill ay hindi naman po nag-operate At actually po, batay na rin po sa pagkakaalam ko, ito po ay naibenta na sa mga negosyante, ang nasabing uh, uh, palais na. Pero kung wala silang landfill, saan dumederecho ang kanilang mga basura? Malaking bahagi po ng aming mga basura na pinili, ito po ay nahakot ng Holcim Company para sa kanilang mga panggamit. At yung iba naman po mga nabubulok, uh, ginagawa namin to sa aming MRF kino uh, hinalo hinaluan po ng mga ibang ikang ay eh, ingredients mga ipa para naman po pagka nagiling to ibinibigay naman po sa mga household na gustong magtanim sa kanilang, kanilang mga bakuran at yung mga na na ibebenta ito po ay binibigay ko na po sa aming mga ikang uh, tauhan ng solid waste Panawagan naman ang ilang residente ng Ubando sa Bulacan. Lahat naman eh. Dapat silang gagawa ng paraan para mag solusyon. Kasi para din naman sa kanila yun eh. Samantala, sinubukan naming kunan ng pahayag ang LGU na pero wala pa silang tugon sa aming tawag at text. Samantala, batay sa website ng Phil Ecology Systems Corporation na siyang nangangasiwa sa Navota Sanitary Landfill, 3,000 tonelada ng basura mula sa iba't ibang bahagi ng NCR. Ang araw-araw ang itinatapon sa apat na hektaryang landfill. Nakasaad din sa kanilang website na sumusunod sila sa standards at specification ng RA9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ryan Lisiges para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.